Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Ako, magandang gabi po sa inyong lahat. Narito na naman tayo sa isa na namang episode ng paborito niyong programa. Paborito kaya nila talaga? Well, ako paborito ko. Paborito ko! Oh, ang ating programang Attorney...
Maski hindi na sila manood, basta paborito mo, okay na sa akin.
Okay. Ang Attorney Danicon, Abogado De Campanilla. At syempre, kasama pa rin natin ang abogado ng bayan, ang nag-iisang Abogado De Campanilla, Attorney Danicon.
Yan, maraming salamat sa iyo, Attorney Gabby, at sa ating mga kababayan na walang sawang sumusubaybay sa ating palatuntunan.
Uh-huh.
Magandang gabi po sa inyong lahat.
Parang may namimiss naman ako.
Sweetie Pie? <laughs>
<laughs> Mahirap din pala yung...
Wala yung sweetie pie eh.
Oo. Pero ngayon lang, for tonight lang ha, sa susunod wala na. Oo. <laughs> So how was your day today?
Okay naman.
Oh, ganyan din naman po kami talaga sa ordinaryong buhay.
Mm.
Since busy siya, <laughs> busy ako, pag nakikita kami, eh nangangamustahan naman po kami talaga.
Mm.
At least ako nangangamusta.
Mm. Ako ay sumasagot lang.
Oo.
<laughs>
Pag ako po, hindi po niya ako kinakamusta. Kung kamusta ako, how was my day, parang walang ganon.
Kumusta sa? Opo. Mm. Ay kasi ano yon.
Ano?
I'm a man of few words.
Well, a few words now and then would be okay, you know.
Mm. Mm. Ah, sige, sabi mo eh.
Wow, parang, nako ha. Parang masama pa sa loob mo sa lagay na yan.
Hindi nga. Tuwang-tuwa nga ako eh.
Ako hindi.
Mm. <laughs>
<laughs> Well, mamaya na natin pag-usapan yan.
Ah, sige. Mm.
Nakakainis ko minsan pag ganyan naman ang kausap ninyo.
Opo. Mamaya po niya ako awayin.
Oo, kasi meron nag-aantay dito sa programa natin na tuloy-tuloy ang ating misyon na magbigay ng payong legal.
Apo. Opo.
Bakit?
Opo. Pero basta po ang pakiusap ko sa kanya, huwag niya akong pagbubuhatan ng kamay. Sa harap ng maraming tao. <laughs>
<laughs> Nakakainis talaga.
Mm.
Anyway, dito po ay nagbibigay nga tayo ng payong legal. Pag-uusapan po natin ang mga batas na may kinalaman sa mga personal nating buhay, relasyon, trabaho at iba pa. Dahil sa panahon ngayon, importante na may alam tayo tungkol sa batas. So, makisali po kayo sa aming usapan. Bukas ang ating himpilan para sa mga katanungan legal at usaping batas. Tumawag lang po sa numero na makikita nyo sa ating screen.
Sa mga Globe users, 0954-310-0331.
Oh, ano? Gusto mo ba? Mm.
At kung smart, sabihin mo nga.
Mm.
0961-770-8807. O yun.
Smart yan.
Oo.
<laughs>
Kung hindi ka masyadong smart, Globe.
Ay, hindi kaya mag-iwan kayo ng mensahe sa Facebook.
<laughs> Correct. Sa Facebook page ng TVUP.
TVUP. Hindi kayo smart eh. <laughs> Facebook naman.
<laughs> Sa Facebook naman. So,
Nako, meron ng text in question.
oo, galing kay Michael James, 32 years old from Manila. Nako, ayoko ng ganitong klaseng usapan.
Michael James.
Banggaan. Nabangga po ang motor ko ng isang delivery truck matapos akong huminto sa stoplight. May surface damage po sa motor at may kasulatan kaming pinirmahan ng driver sa Traffic Bureau na sila ang magpapagawa gamit ang insurance nila. Pero ngayon po, ayaw ng insurance bayaran ng mga nasirang accessories ko tulad ng crash guard, top box at bracket kahit bago lang po ang mga ito. Di rin nila sinagot yung 1,000 inspection fee ng service center. Hindi rin po ako nireplyan ng driver o ng kumpanya. Ano po ang pwede kong gawin para mapanagot sila at mapilit silang tuparin ang kasunduan namin?
So, ito ay nagkaroon ng investigasyon ng pulis eh.
Mhm.
Pumunta sila dun sa Traffic Bureau at mukhang inamin nung driver nung truck na kasalanan niya dahil sinagot nila yung pagpapagawa doon sa nasirang motor.
Mhm. Nakasalanan nila. Mhm. Di umano.
Okay. Hindi, sinagot nila eh.
<laughs> Hindi.
Kaya lang ang sabi nila, eh, sasagot po niya yung insurance namin.
Oo nga.
Okay, ang tanong, eh, nawalan na ba ng pananagutan yung driver at yung kumpanya nung sila ay nagbigay <clears throat> ng kanilang hindi consent, nagbigay sila ng kanilang ano ba yan?
Mhm. O yung kumpanya. Consent. Pag-amin. Pag-amin. <laughs>
<laughs>
Eh, pumayag sila na, oo, sasagutin ng insurance namin ang mga damage na yan
Na parang nilimitahan nila o na parang ipinasa nila sa insurance yung pagpasan dun sa gastos.
sa insurance. Mhm.
Okay. Hindi po kumo sinabi nila na insurance ang sasagot o magbabayad doon sa damages ay nawala na sila ng pananagutan sa inyo. Nananatili pa rin po silang may pananagutan sa inyo kasi sila po yung may kasalanan.
Sa madalit sabi, kung ang insurance po ayaw bayaran yung mga accessories dahil ito po ay excluded doon sa insurance coverage noong truck na nakabangga sa inyo, ay sila po ang mananagot nito. Opo, kasi nasira at ito ay nasira doon sa inyong sasakyan. So kung ano yung hindi po sinagot ng insurance, dapat sagutin po nung driver o nung kumpanya nung may-ari nung kumpanya na may-ari nung truck.
Kasi kung kasalanan nila, ay dapat panagot nila ang lahat ng consequences ng kasalanan nila.
Mm. Apo, kasalanan nila. Ngayon, saan po tayo magrereklamo? Eh, magrereklamo po kayo sa pulis, doon sa Traffic Bureau na hindi sila nagbabayad. Kakasuhan po natin yan ng reckless imprudence resulting to damage to property. Criminal case po yun. Okay, pulis po ang magsasampa nun. Gagamitin nila yung report doon sa Traffic Bureau para isampa yung kaso. Ayan. Ngayon, ang dada po sa kanila dyan, subpoena galing po sa piskal.
So, yun. So, sana yan, Michael James, sana ay kailangan mong bumalik, <laughs> di ba, dun sa Traffic Bureau para meron kang ebidensya na talagang sila ay nagharap at sinagot nila.
Doon sa Traffic Bureau. Hindi po. Okay, sasabihin mo lang naman doon, eh, hindi po sinunod yung kasunduan po namin. Eh, sampahan na po natin ang kaso.
So, yon. Maraming salamat sa iyo, Michael James. Ngayon naman, meron tayong caller on standby.
Michael J.
Ito naman ay si Dave mula sa Pasig. Magandang gabi sa iyo, Dave.
Magandang gabi po.
Hi, Dave. Anong maitutulong namin sa inyo ngayong gabi?
Dave.
Ang concern ko lang po is, meron po akong old friend before na
Ano daw?
Merong?
lumapit.
Meron kang
Meron po akong old friend po na yes po.
concern. Sige, ano yung concern natin?
Opo, para makahingi rin po ng legal advice po sa inyo.
Ay, sige po.
Opo. Share ko lang po yung nangyari po.
Sige.
Bali yung nangyari po kasi is, ano, meron po akong dating kakilala po na out of nowhere bigla lang po nagparamdam sa akin.
Ano daw?
Tapos, meron po akong ano,
Sandali, sandali po, sandali po. At medyo hindi namin, may technical problem.
May technical problem tayo.
Opo. May technical problem po mga tenga namin.
ano po,
<laughs> So, merong?
meron po akong kakilala before na bigla pong nag-chat sa akin. Matagal ko na po siyang kakilala.
Biglang nakipag-chat sa inyo.
Opo.
Okay.
Tapos inalok po ako ng ano, inalok po ako ng investment.
Nako, investment na
Nako, investment.
Yes po.
naman. Oh.
Opo.
Yes po. Bali ang nangyari po nung inalok na po ako ng percentage po, parang profit something po, ganun. Tapos yun nga po, dahil nga po matagal ko na po siyang kilala, nagtiwala po ako sa kanya. So yun nga po, ano po siya sa crypto po.
Ano yun?
Crypto po.
Ah, crypto coin.
Yes po. Yes po.
Ah, so ang investment na pinasukan mo, crypto coin.
Parang, yes po, yes.
Ayun.
Mm.
Bali, ang nangyayari po is parang magpapasok po ako ng pera, then gagamitin po nila yung funds na yung pang trade. Then, kapag nag-profit po yung trade, dun po makukuha ko po yung percentage ng pera ko po.
Mhm.
Opo.
Nangako sila sa inyo ng balik sa pera ninyo, ganun ba?
Yes po, yes po. Oh, yes po. Kasi kilala ko na po talaga siya,
Oo.
Oo nga.
nag-trade po talaga siya.
Mm.
Opo. So yun po, syempre ako po, okay.
Eh, anong nangyari sa investment mo?
Eh ngayon po, ang nangyari po, way back ano po yun eh, 2024 May, bali almost like a year na po talaga.
Mm. Mm.
Tapos, ang usapan po namin nun, after 2 months, dun po niya ibabalik yung investment ko plus yung profit.
Mm.
Tapos ang nangyari po is parang nagkaroon po ng ano, ang tawag dito, nagkaroon po ng aberya, kaya na-delay. Ganun.
Mhm.
Tapos parang niya explanation, explain siya. Tapos nung tumagal po nung tumagal, every month, parang may nangyayari pong excuses. Doon na po ako medyo na ko. Sabi ko parang hindi naman na ata tama. Sabi ko parang something fishy na po kasi talaga.
Mhm.
Anong nangyari daw?
Ayun po, until now po, wala pa rin po talaga kasi hindi na po nagpaparamdam sa akin ngayon.
Hindi, pero ano ang sabi niya? Ano daw ang nangyari at hindi niya maibalik?
Ang iba-iba po eh. Iba-iba po sabi niya, dahil daw po.
Sinabi ba niya sa iyo na nalugi?
Hindi po. Ang sinasabi niya po is hindi niya raw po ma-out yung pera. Yun lang po sabi niya.
Na hindi ano?
Parang hindi niya raw po yes po, di po niya ma-withdraw, di po niya
Hindi raw niya
Ah, hindi
ma-cash out yung pera.
mailabas yung pera para
ma-withdraw. Nagkaroon din ng
Opo, yes po.
ma-deliver sa iyo.
technical problem, ganun
Opo,
Ah, may technical
ba?
ganun po. Tapos
problem.
So, bale ang nangyari, sabi niya, magbigay ka ng pera sa akin, ibabalik ko with a guaranteed rate of profit, ganun ba?
sabi niya pa po, yes po, yes po.
Mm. Hindi niya sinabing ite-trade natin to pero walang
Tapos yun nga po,
Kapag nalugi, lugi tayo.
kasiguruduhan, ha? Paglugi, lugi.
alam naman na po yung tawag dito, parang may assurance na po talaga siyang binigay. Opo.
Nako, eh trading, trading yan.
Tapos, yes po.
Hindi, pero ikaw, sa pagkakaintindi mo nitong investment na ito, alam mo ba na may lugi ito?
Yes po, pero kasi ang nangyari po doon, nung nagtitrade po siya, nandoon po ako, so nakikita ko po if nananalo o natatalo yung trade.
So, ang tingin mo, hindi naman nalugi.
Opo, ano po, more on win po talaga. Ang laki po ng profit namin noon, almost pati na po namin na po natin mag-drug.
Talagang hindi lang i-deliver sa'yo.
Po. Yes po, di ko po alam if hindi binigay sa akin yung part ko or parang sinarili na lang nila or if ever nagastos sa ibang bagay. Di ko alam, basta puro palusot na lang po ako talaga yung sinasabi sa akin.
Ayan.
Until now, sinasabi sa akin, mag-antay na lang daw ako.
Eh, ano yan? Sige, di wala tayong magagawa. Kinakailangan mong magsampa ng reklamo.
Yes po, yun nga po sabi sa akin.
Opo. Aha. Eh di pumunta kayo sa pulis. Meron pong desk dyan sa pulis na may kinalaman sa ganitong mga crypto coin trading. Oh.
Mhm.
Parang ano to, hindi naman cybercrime, parang high-tech crime, parang ganyan.
Mhm.
Okay, doon nyo po isalaysay yung mga sinabi nyo sa amin ngayon. Sabihin nyo yung pangalan ng kaibigan nyo.
Yes po.
At opo, ang gagawa po ng sinumpaang salaysay ninyo, yun ang pulis.
Mhm.
Base dun sa ikukwento ninyo, tapos ipapadala po ng pulis yan sa piskal para po maimbestigahan na yan. Padala ng sabina ng piskal yung kaibigan mo at nang sa ganon ay magsimula ang proseso ng paghahabol mo sa kanila at yung complaint mo na kriminal laban sa kanila.
Yes po.
Hindi ba dapat magpadala muna siya ng formal demand letter?
Opo. Opo, yun nga po sabi ko nung may nakausap po demanded for small claim daw po, ganun.
Eh, pero mahigit isang taon na, di ba?
Opo.
At saka nagde-demand ka naman sa kanya ng berbalan, di ba? Ay, ang tingin ko baka hindi na kailangan yung written demand.
Opo, tapos yung
Oh. Kasi crime eh.
oo. Kasi nakausap ko po yung mga kamag-anak niya, yung mga kakilala niya doon.
Hindi civil contract eh.
Sabi, ano, tawag dito, nagda-drugs na raw po, gano'n. Sabi baka ginamit po pag drugs, pang sugal, gano'n.
So ginastos yung pera.
Hmm.
Oo, more likely po.
Sabi siguro, eh wala namang ano yan, hindi naman maghahabol yan.
Oo, yun nga po.
Magamit nga muna pera niyan.
Naku, parang estafa.
<laughs> Estapa nga.
<laughs> Oo.
Parang gano'n po. Parang ewan, mga parang halo-halo po talaga.
<clears throat> Pero,
So hindi mo naman pakiramdam na ito ay isang scam na kasi mukhang talagang kumita naman ng pera mo, pero ginamit lang niya yung
oo, parang ginamit lang niya eh.
Opo, pero wala po, kumita po, pero wala po akong nakuha.
Pero nakikita raw niya pag nagte-trade eh.
Oo.
At nakikita raw niya na kumikita sila.
Yes po, kasi naka, ano po, ano, naka-video call po talaga ano.
Opo.
Ayun, naku.
Apo. Baka nga hindi estapa to. Baka nga ito eh theft.
Hmm.
Pero
Tapos nung nakaraan
Hindi, may obligasyon na
may
po,
ibalik sa kanya, na ibalik yung pera eh.
obligation na ibalik. May obligation na ibalik. So maka-stop ako.
Mm.
tapos nung nakaraan po, hiningan niya po ako ng pera kasi sa ibang bansa raw namin i-withdraw yung ano, yung pera.
Okay. Mm. Adi patunayan niya yon sa investigasyon.
Kasi
Opo.
tapos hindi raw kasi ma-withdraw dito sa Pinas dahil nakaban daw yung Binance, yan. So sa Singapore.
Ayun.
So ngayon, nanghingi siya ng ticket namin. Tapos nung nabigay ko na yung pera pambili ng ticket, sabi niya, magkikita raw kami ganun. Biglang nagpalusot siya, sabi niya, nahuli daw siya, ganito, ganyan, nasa kulungan daw siya ngayon. Naging ganun po bigla.
Nasa kulungan siya?
Parang ano po siya, parang gumagawa na lang po siya ng kwento talaga.
Hmm.
Okay.
Tapos hanggang umabot po ng, yung ininvest ko po kanya is 70,000 po. Tapos
Nako ba, malaki-laki rin yun, ha?
yung hiningi niya po ng hiningi sa akin po all the times po. Kasi habang nakaano po kami, panay po siya hingi sa akin eh, ganito, ganito. Bali umabot po lahat ng mga nasa 120,000 po lahat.
120,000 lahat ang na-invest mo sa kanya.
Yes po. Opo, kasama po yung mga hiningi na po sa akin. May mga screenshot po ako sa Gcash po yung mga resibo po.
Pero nakapagbayad ba sa iyo dati siya ng
Wala, wala po siyang nabigay sa akin ng piso talaga.
Naku.
ni isang kusing?
Yes po.
Ay, wala.
Mm.
Puro hingi lang, pati po pang load niya, pang grab niya, kapag may pinupuntahan siya, sinasabi niya, para daw ano, para daw ma-withdraw na daw yung pera, ganun.
Nako.
Yun yung ginagamit niya lagi.
Naku.
Eh, that time, medyo desperate na po talaga ako kasi malaking pera.
Eh,
Yun pala, ginagamit niya lang yun para mas lalo akong magbigay sa kanya.
naku. Eh, wag mo na siyang bigyan ng kahit na ano pang pera at madadagdagan lang ang pagkalugi mo.
Opo, matagal na lang na po. Nung mga ano po, almost parang po, simula po nung January, tinigil ko na po, sinabihan ko na po siya na once hindi mo mabigay yung pera ko. Parang nagmatigas na po ako noon eh.
Ayan.
Sinabihan ko na po na magpapalegal concern ako. Simula nung hindi na po ako nagpaparamdam.
Opo. Punta kayo sa ano? Punta kayo sa pulis.
Mukhang ano, dapat kumbinsido na kayo na mukha talagang walang magandang mangyayari pa dyan.
Opo.
Dapat matigilan na yan.
So, yes po.
Opo.
Mm.
Mm.
Sige po, reklamo nyo at silang magtutulong sa inyong magsampa ng kaso laban sa kaibigan nyo.
Okay.
Yes po.
Maraming salamat sa iyo. Susunod naman, meron po tayong text-in question galing kay Rodel, galing San Fernando, Pampanga.
Thank you po.
Attorney, may kaibigan po akong nanghihiram ng pera at inalok na isangla sa akin ang lupa at sasakyan nila. Nung una pumayag ako pero sinabi kong di ko kaya bilhin ng buo at di ako qualified sa bank loan. Nagulat po ako nang pinakita nila yung gawa-gawang financial audit at tax payment ko raw para ma-approve ako sa 3 million loan.
Sa 3 million loan. Mm.
Sinabi ko po hindi totoo yun at hindi ako pumayag. Maliit lang po ang negosyo ko at wala akong ganong kita. Tanong ko lang po, kahit hindi natuloy ang pamemeke, krimen pa rin po ba ang ginawa nila?
Baka hindi.
Ano, walang attempted?
<laughs> Wala yatang, wala pang attempted ano.
<laughs> Kasi pag wala kayong damage eh. Kasi pag wala po kayong damage, eh, mukhang wala pong maisasampang kaso, no, laban sa kanila.
Oo. Kasi syempre kung minsan iniisip mo palang meron kang gagawing masama, pero hindi mo tinuloy, hindi ka naman pwedeng <laughs> kasuhan na meron kang masamang balak. Dapat eh, usually, di ba?
Hindi, pero yung modus operandi na yon, di ba?
Usually, ay, yun, oo.
Baka pwedeng, ang tingin ko pwede po niyong reklamo sa pulis.
Ireklamo para ma-prevent na <laughs> mangyari sa ibang tao.
Apo, para ma-prevent na mangyari sa iba.
Pero kung kayo, personally, na magfa-file ng kaso, walang damage, oo.
Pero sa inyo, oo, personally, wala naman kayong ma-recover. Wala kasi kayong damage.
Di naman natuloy.
Hindi natuloy.
Pero kaduda-duda talaga yung modus na yan, di ba?
Apo. Pero yung modus na yan, is pag sinumbong po ninyo sa pulis, marirecord ng pulis na nangyari sa inyo yan. Eh, pagka po meron pinuntahang iba at ganun din ang reklamo, nakarecord sa pulis na meron silang modus operandi.
Mm-hmm. Na talagang
Na
masamang balak.
makakabiktima.
<laughs> Oo.
Makakabiktima.
Correct. Tsaka pwede okay na rin yun, matunugan sila na meron nang nakatunog sa kanila para hindi naman nila gawin pa ang kanilang masasamang balak sa buhay.
Ayun.
Okay. Okay, ngayon naman isa pang text in question galing kay Michelle. Uy, from Valenzuela City.
Ay, oo. Nako, dyan po kami botante ni Atty. Gabby.
Oo, magandang gabi po sa mga taga Valenzuela. Nagkita kaya tayo? Baka nakasalubong natin sila nung bumoto tayo nung huling eleksyon.
Tama.
Well, ang tanong niya, attorney, kasama namin sa compound ang kamag-anak na lagi kaming inaaway at sinisiraan online. Recently, sinisi nila kami sa pagkain ng daga sa ilalim ng kalan nila kahit walang ebidensya.
Pagkain ng daga.
Sinisi kami sa pagkain ng daga sa ilalim ng kalan nila kahit walang ebidensya.
Ano kaya ang ibig sabihin na may dagang kinain?
May iniwang pagkain para sa daga.
Merong kinakain ng daga? So ano kaya yung...
May CCTV kami at photo ng injury ko. Hinampas niya ako sa braso. Pangalawang beses na po ito. Binabastos din niya ang nanay ko na kagawad. Pwede na po ba namin siya kasuhan? Ano po ang mga legal na hakbang na pwede namin gawin?
Eh, kagawad pala ang nanay mo.
Eh, kagawad nga ang nanay.
Sige, babarangay mo na. Magsampa kayo na muna ng kaso kasi isang compound sila nakatira.
<laughs> Oo nga.
So yan po talagang dadaan kayo sa barangay. Magbabaranggayan kayo. Eh, kagawad pala yung nanay nyo. Eh, Idiretso na niya.
Ay? Public officer ba ang kagawad?
Yes, councilman yun eh.
Oo. Assault.
Ine-elect nga yun eh.
<laughs> Assault on a public officer.
<laughs> Hindi, binabastos lang naman daw.
<laughs> Hindi.
<laughs>
Ah, binabastos ang nanay. Akala ko ang hinampas sa braso ay ang nanay.
Binabastos nanay ko na kagawad. Siya ang hinampas siya sa braso.
Oo, syempre.
Apo. So,
Yung ginawa niya sa'yo, pwede niyong kasuhan yan.
may ebidensya po kami.
Yung...
May ebidensya.
<laughs> Oo.
CCTV kami.
Yung ano ba yung sinabi kanina?
Parang,
Sinisiraan sila online. O meron pang cyber libel na posible.
Ayan.
'Di ba?
Okay nga.
Depende sa pagpaninira. Pero usually ang paninira na yan, kung yan ay
Pero bakit kaya ano? Ano kaya ang pati yung daga na damay? <laughs>
<laughs> na hindi pa natin alam ngayon kung ano ba, sinisi kami sa pagkain ng daga.
Eh, walang kamuang-muang yung daga eh, nadamay na siya sa kaso.
Akala ko kumakain sila ng daga.
Ayun na nga eh.
<laughs>
Sa Pampanga ba to? Ay, sa Valenzuela eh. <laughs> Kung sa Pampanga to, baka kanakain yung daga. Eh, pero...
Well, of course, yung mga away-away na yan, unang-una, ay kung dinadala nyo yan sa labas at may paninira na nangyayari online, of course, may posibleng kaso for cyber libel, di ba?
Apa. So, magreklamo na po kayo sa barangay.
Sa kagawad.
Para po magkabaranggayan na.
<laughs>
Ayun.
Nako, pero yan, oo, sa barangay. Tandaan po ninyo, pag meron kayong away-away na magkabarangay, mga magkapitbahay, ay kailangan dumaan sa lupon ng barangay as a general rule. Of course, merong mga exceptions, pero yung mga exceptions sa barangay conciliation, siguro sa susunod na natin i-discuss.
Ayan. Nako, sige. Kasi closing na.
Kasi, closing na.
Ibig sabihin nun,
Good night na.
Gumbay. <laughs> Bombay na, Bombay.
Sa mga nag-text, Oo. Ngumiti ka naman, parang malungkot ka.
Yun. Uy, pinupulikat na nga yung nakangingiti.
Yun. <laughs> Sa mga nag-text, nag-comment sa aming Facebook page, abangan niyo po sa mga susunod nating episode, baka ang mga tanong ninyo ang ating mapag-usapan.
<laughs> Sa ating mga kababayan na walang sawang sumusubaybay sa ating palatuntunan, maraming maraming salamat po. Magandang gabi sa inyong lahat. Hanggang sa susunod po nating episode.
Ako po si Attorney Gabby Concepcion.
Atty. Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan.
Hanggang sa muli, ito po ang Attorney Danicon, Abogado de Campanilla. Till next time.
Bye-bye po.
<laughs>